Nakuha na natin itong pinakabagong release ng SENLO. Ito ang SENLO X1 GTS. Oh my God. Ayan siya guys. Talagang napakalapad niya tsaka napakatingkad ng kulay.
So ito pala yung dinadaanan ko pagpapasok ako ng office. Kung makikita nyo guys ay talagang madilim siya. At kapag ginamit naman natin yung SENLO X1 GTS, magiging ganito yung itsura ng daan. Hindi pa yan yung pinakamaayos na posisyon guys. Hindi ko lang naayos kasi malalate na ako sa pagpasok sa trabaho. At ito naman yung itsura ng combination ng low at high. Kung makikita nyo guys, talagang sobrang solid ng kulay niya. Sobrang magagamit mo to kapag magna-night ride ka papuntang mga bundok at walang mga street lights. At kung abutan ka naman ng malakas na ulan sa daan ay siguradong tatagos yung kulay dilaw na kulay sa ulan. Ito naman itsura ng underglow sa gabi. Kung makikita nyo, sobrang ganda rin ng buga ng ilaw ng underglow natin. Saktong-sakto lang, hindi masakit sa mata tignan. Dahil shifting underglow nga ang pinili natin kaya napapalitan din siya ng pula. Sobrang naaangasan nga ako kapag nagpapalit-palit siya ng kulay kapag nagpipreno ako.
Good day guys, delzii TV here. Welcome back to my channel. At ngayon nga ay nakuha na natin itong pinakabagong release ng SENLO. Ito ang SENLO X1 GTS. Ayan, pinick up natin to kanina. Oh my God. Ayan siya guys. So dito natin siya nabili. Tapos ito yung sticker ng EXL SENLO. So EXL pala siya. Tapos ang SENLO parang brand lang nung mismong ilaw. Pero ang pinaka ano ng SENLO is EXL. Tapos ayan siya guys. Ito na yung pinakabagong release. April lang to na release guys. Ayan o. EXL SENLO X1 GTS. Ayan guys, napaka-pogi na ito guys.
Ito yung GTS, 80 watts, 70 watts. So ito, 60 watts sir. Ayan. Ito sir, ang presyo dito, 28, 21. So ito sir.
1850.
Ah, 18. Ayan.
Saan ka ba? Ito.
Iyo nga. Isa lang yan sir, no?
Ah, isa lang.
Ah, isa lang. Ah, high?
Ah.
Okay. Ah, okay. Ayan siya guys. Yan. Lakas.
So kanina nung pinick up namin to ng girlfriend ko, tinesting sa harap namin, talagang napakalapad niya tsaka napaka-tingkad ng kulay. Diba 80 watts to guys? Halos pares na pares lang siya ng X1 GT. Ang pinagkaibahan lang, mas malaki to tsaka yung bulb. So ang sabi doon, yung cooling nito mas malaki. Syempre mas malaki yung housing niya. Mas maraming hangin ang makakapasok sa kanya. Ayan, hindi siya madaling iinit. So guys, sobrang ganda nito kanina. So kanina pinakita rin sa akin sa shop yung difference ng X1 GT Plus, X1 GT, tsaka X1 GTS. Pero itong X1 GTS yung pinakabago ng SENLO. Ayan, napakaganda nito guys. Papa-install natin to syempre, saan pa ba, kay Sir Boogie. So ginagawa na ni Sir Boogie yung harness nito. So nagpa-custom kasi ako kay Sir Boogie ng harness. Gusto ko sa motor, meron siyang PIAA, loud horn, tapos meron ding stock. Tapos meron tayong horn selector dito. Tapos Naka-combo light din, tapos meron din siyang underglow. Tapos nagpagawa rin tayo ng passing light kay Sir Boogie. So ano pa ba mga pina-custom natin doon? Nagpalagay din tayo ng yung rapid na busina na nakakabit yung combo light. So gagamitin lang natin yung pang-angas sa mga tropa, pero hindi natin gagamitin sa daan. Pero ito yung mga kasama ng X1 GTS guys. So maraming option guys pag bibili kayo nito online. Ito kasi last stock na to dun sa shop na pinagbilhan ko. Eh ayoko na magantay sa Shopee. Pero ilalagay ko yung link nito sa description box dyan. So ito yung balas guys. So dito nakakonect yung ating X1 GTS. Ito yung parang pinaka yan, no? Yung parang magiging plug and play niya kung meron kayong harness na binili. Meron din dito kasamang tools para dito sa bracket. Ayan, tag isa yan. So ang gagawin natin is ikakabit natin siya sa ilalim ng headlight pero hindi sa labas, sa loob para nakatago. Kasi yung sa PCX ko dati nagpakabit ako nasa labas. So gusto ko naman ngayon nasa loob. Ito lang ang kasama niya guys. Bracket, tools, tsaka balas. So ito siya guys. SENLO X1 GTS. Ayan siya, IP68, 1 year warranty, high power supply 9 volts to 24 volts. Tapos dadalhin na natin to kay Sir Boogie para doon na natin ipapakabit. Ngayon kasi nire-ready niya na yung harness. Para pagkadating natin doon, salpak-salpak na lang. Tapos underglow, tapos PIAA na naka-combo lights na may passing. Ngayon nilinisan na natin tong motor, tapos papakabit na natin kay Sir Boogie yung ating SENLO X1 GTS.
So yun guys, ginagawa na yung ADV160 natin. Yun. Yun na yung SENLO X1 GTS. Yan. Yung napakainit guys, alas 12 ng tanghali. So dumiretso na ako dito galing trabaho. Dito yan sa Boogie Works PH.
So ito guys, yung relay. Tatlong relay yan.
Kasi itong bracket din itong gagamitin natin sir. O meron ding bracket?
May meron po bracket.
Ayun. So meron na rin pala silang bracket dito. Ayan, meron din silang mga tindang ano dito. SENLO, M1, tapos T1, dalawang T1, tsaka M5. Ayan, meron din sila dito ang iba. M1, 30 watts, 60 watts, X1 Plus, ayan, M3, T1, X2, X75, M5. Ayun, 100 watts to guys. Sobrang lupit na ito. So yung atin, 80 watts lang. Parang ganito lang siya, pero single bulb. Excited na ako guys. So madalas kasi akong bumabiyahe ng gabi guys, kaya excited na ako magpakabit ng mini driving light. So excited tayo kasi ang pasok natin graveyard. Dito guys, sinimulan na lang baklasin yung motor para maisalpak na yung mga wirings na ginawa. Inuna nga tanggalin yung U-box para makita nga kung saan ilalagay yung underglow.
And guys, natanggal na yung U-box natin. Itsura ng makina natin.
Underglow. Yan yung underglow natin na violet tsaka red. Harap likod, ayan, violet. Pag preneno mo, magiging pula. Pina-customize natin. So dito siya banda ilalagay. Ayan, para kitang-kita dito sa ilalim. Ayun dito guys, sinusukat ni Kuya kung saan banda ilalagay yung underglow.
Bali ito, lalagay natin siyang low beam, yung white. Ito yung dilaw niya, yung high beam.
Oo.
Ito pwedeng sa underglow.
Di ba pwede yung ano, yung magkasama ba?
Combination yung...
Dito, walang dilaw lang.
Pwede. Ah, ito.
Yan, white lang.
Tapos ito yung combination ng white and yellow.
Tapos dito, ano kayang maganda dito?
Ito, pwedeng underglow. Kung gusto mong nakaseparate yung switch mo sa busina, pwedeng yung sinasabi mo na 3-way.
Oo.
Pwedeng halo switch na nasa loob. Pero ito, sa underglow na lang. Para ito lahat para sa lights.
Ah, tama. Para isang buong ano, puro ilaw lang.
Puro ilaw.
Tama rin, tama. Ito talaga guys, na nagustuhan ko kay Sir Boogie, talaga napag-uusapan namin kung anong gusto kong gawin sa motor. Pati sa mga dati kong motor na pinagawa sa kanya, lahat ng request ko ay nasusunod. Siyempre, pati na rin yung napakagandang pag-wirings ni Sir Boogie. Meron pa ang time na pinagawa ko yung dati kong motor sa ibang mekaniko, talagang napuri yung wirings ni Sir Boogie. Akala ng mekaniko ay DIY ko ginawa dahil nga sa attention to detail. Hindi kasi basta-basta nagbabalot ng electrical tape si Sir Boogie. At mas lalong hindi iniiwan ni Sir Boogie nang nakatiwangwang lang yung wires na parang spaghetti wires. Lagi niya itong ginagamitan ng shrinking tube at hindi mavovoid yung warranty mo sa kasa kapag nagpagawa ka kay Sir Boogie dahil hindi siya pumuputol sa original harness. So ito pala guys yung gagamitin naming high quality na halo switch. Bale inaasikaso na ni Sir Boogie yung wirings para dito. Dito nga namin naisipan ilagay at magbubutas kami dito sa pocket ng ADV 160. At kung magtataka kayo kung bakit high quality yung nabanggit ko, dahil nga hindi basta-basta tong halo switch na to. Kung makikita nyo pa lang sa itsura niya ay talagang high quality na. At yung mga wires na nakadugtong sa kanya ay talagang matataba at makakapal. At ganun-ganon nga lang ay natapos na lang isalpak yung harness para sa Underglow, PIAA Loud Horn at SENLO X1 GTS. Kung makikita niyo yung pagkaka-wirings guys ay talagang tagong-tago at hindi mo basta-basta makikita yung wires. Nakadikit ng underglow gamit ang 3M adhesive tape at nilagyan ng zip tie para pang matagalan talaga. Magkabilang side yung nilagyan ng underglow para hindi maputla yung kulay. At para sa busina ay dito nakalagay sa left side. Walang ibang ginawang modification or bracket dyan, talagang plug and play lang. Napakaganda rin ng posisyon ng paglalagay ng horn dahil hindi basta-bastang mababasa. At dito nga ako nagulat dahil meron na palang nakareding butas para sa paglalagay ng mini driving light ang ADV 160. Bali ang ginawa pala nila Sir Boogie dyan ay nilakahan lang yung butas para mas matabang screw yung malagay. Para kapag umaandar na yung motor ay hindi maalog yung mini driving light ko. Yan yung mga bagay na hindi mo basta-basta maisip kapag ikaw yung mag-i-install. Tanging magagaling na mekaniko lang at may experience ang makakaisip niyan.
Dito ay pinapantay na lang yung posisyon ng ilaw at mamaya ay i-adjust kung itataas pa ba o ibababa. Dito pa lang guys ay na-excite na ako dahil nakikita ko na nga na malapit nang matapos yung motor ko. At nang matapos nang makabit lahat ng flarings ay nilinisan na agad nila yung motor. Pagpasensya niya guys kung nakahubad sila, talagang sobrang init lang talaga ng mga time na to. Lahat ng parte ng motor mo ay lilinisin nila para pag alis mo ng shop ay talagang poging-pogi yung motor mo. So ito na guys, natapos na yung ating pinagawang X1 GTS Senlo tsaka PIAA Auto Horn.
Ito yung low beam niya, no? Ayan, yung sa halo switch. Yung white ang ginamit natin low beam. Then, sa kabilang switch, yung high beam, yung combination na kulay, white and yellow.
Yun, lakas.
Yung pangatlong switch, ito yung underglow.
Next.
Ayan, shifting underglow.
Okay. Harap likod. Bakit
Pag nag-pray na tayo, ayan, mag-iba ulit.
Harap. Okay.
Sa busina. Stop horn. Long press, yung rapid mode. I-on nyo lang yan.
Solid, Sir Boogie. Salamat. Shout out na lang kita.
Thank you. Ha? Thank you, thank you.
<laughs> Kupal!
<laughs>
Ito sir, yung ano. Ito yung pinakapaborito kong kinabit ni Sir Boogie dito. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganito guys. Na three-way switch. Pag hinawakan mo, sobrang quality. Tapos sa likod, sa ilalim. Ito. Ayan. Madali lang din siya mapindot. Pogi ng ano, underglow natin. 5130. Ito, inipon talaga natin to guys para dito sa project na to. Matagal na namin napag-usapan ni Sir Boogie to. Ngayon lang natuloy. Ito sir, pabilang na lang sir. Ito po. 30, set yung 51. Thank you. Okay sir, sakto. Kulang pa naman yan. <laughs> Thank you sir, balik ulit ako. Sa ano pala sir, sa warranty?
Yung sa ilaw mo, oh, doon na siya.
Oo, iba yon. Gets ko yun, gets.
May mga number.
Sa wirings.
Sa akin pa rin sa taon ba?
Okay. Di sa akin nga nun, lagpas isang taon na, inayos mo yung relay ko, libre pa. Ayun, patulong, nanginginig na ako.
Tulog!
Tulog, tas mamayang graveyard, sarap. Boss, thank you boss, thank you po. Thank you sir. Next time po ulit. Palitan natin yung busina, syempre, mahal to guys. Ah, ang ganda. <laughs> Lumilingon sila oh. Woo! Ang ano lang guys, wala lang akong passing. Naubusan ng stock si Sir Boogie. Kaya ang passing ko muna, ito lang muna. Pindot-pindot lang tapos yun, okay na muna yun sa ngayon. Tapos sa susunod, magkakaroon tayo ng ano, ng
trigger lang, trigger. Ayoko na kasi mag-tie switch. Gusto ko yung stock muna kasi medyo bago pa naman yung motor natin. Tapos yung sa underglow, yon mamaya ipapakita ko sa inyo, pati itong yung buga ng ilaw. So kanina kasi hindi namin ma-adjust ng maayos kasi nga masyado pang maliwanag. Na-adjust namin pa unti-unti lang kasi syempre 'di ba maliwanag yung Senlo. Paunti-unti lang namin na-adjust pero iba talaga pagbuga nung paggabi na. So mamayang gabi ko pa talaga ma-adjust yung pagpapunta na akong office.
So ito pala yung dinadaanan ko pagpapasok ako ng office. Kung makikita nyo guys ay talagang madilim siya. At kapag ginamit naman natin yung SENLO X1 GTS, magiging ganito yung itsura ng daan. Hindi pa yan yung pinakamaayos na posisyon guys. Hindi ko lang naayos kasi malalate na ako sa pagpasok sa trabaho. Kapag ginamit mo naman siya sa highway, ganito yung itsura niya, talagang sobrang linaw. At kung makikita nyo, nag-overlap yung mini driving light ko. Gamit ko palang setting dito ay low. Nung una ay gusto ko nga nakafocus lang sa harap ko yung mini driving light. Pero pwede pa palang palaparin yung posisyon ng mini driving light. Kailangan mo lang siyang i-adjust sa ilalim. At dito ay ginamit ko naman yung low at high setting. Sobrang nakakapanibago nga lang dahil kitang-kita mo na talaga yung mga dadaanan mo. Ito yung itsura ng stock headlight natin kapag naka-low. At kapag naka-high naman, ganito ang itsura. At pag binuksan natin yung mini driving light na low, ito naman ang itsura. Sobrang liwanag at buong buo yung kulay. At ito naman yung itsura ng combination ng low at high. Kung makikita nyo guys, talagang sobrang solid ng kulay niya. Sobrang magagamit mo to kapag magna-night ride ka papuntang mga bundok at walang mga street lights. At kung abutan ka naman ng malakas na ulan sa daan ay siguradong tatagos yung kulay dilaw na kulay sa ulan. Ito naman itsura ng underglow sa gabi. Kung makikita nyo, sobrang ganda rin ng buga ng ilaw ng underglow natin. Saktong-sakto lang, hindi masakit sa mata tignan. Dahil shifting underglow nga ang pinili natin kaya napapalitan din siya ng pula. Sobrang naaangasan nga ako kapag nagpapalit-palit siya ng kulay kapag nagpipreno ako. At ang isa pang kagandahan dito ay walang delay kapag nagpipreno ka, automatic talaga nagpapalit. Sobrang sulit na sulit talaga ang ginastos ko para dito sa project ko. Kung ano yung ini-imagine ko, yun na yun talaga ang nasunod. Para sa mga magtatanong kung magkano lahat ng nagastos ko ay makikita nyo sa screen, pati na rin kung magkano ang labor at parts sa Boogie Works PH. Dito ko na lang din tatapusin yung vlog. Maraming salamat sa lahat ng tumapos ng video. Delzii TV out.